Tema ng baraha, star.
Isang star.
Isang star. Ang dami kong barahang stars. Uunahin ko nang maglabas ng dalawa.
Sinungaling. Number four, huwag kang maniwala sa kanya. Wala siyang star card.
Totoo ba? Kung ganon, iki-question ko si number three. Buksan mo ang mga cards mo.
Naku, nahuli ako. Sige, puputulin ko ang unang linya. Ah! Sumabog nga!
<laughs> Hayaan mo siyang maging abo. Tuloy tayo.
Tema ng baraha, sun.
Patay na. Wala akong sun na card. Sige, maglalagay na lang ako ng peking card. Isang sun. Sana naman hindi ako ma-question.
Dalawang suns.
Tatlong suns.
Wala akong sun, pero si number four ay kahina-hinala. Paano siya magkakaroon ng tatlong sun? Siguradong peke yan. Question! Ah, totoo pala lahat. Puputulin ko ang unang wire. Ang sama ng pagkatalo ko. Pupunta na lang ako sa WePlay para maglaro ng Liar's Party. Paalam!